Kung ang tinatalima mo sampung utos na ikapagiging matuwid mo, edi alipin ka ng sampung utos, mahirap bang intindihin yun? Porque ba tinatalima mo sampung utos, ay alipin ka ni Kristo? No. Ano sinabi sa unang Korinto one thirty? Datapwat sa inyong mga nangasa kay Kristo, sa atin ay ginawang katuwiran, kabanalan, katubusan. Si Kristo na po ang ginawang katuwiran sa atin, hindi na yung sampung utos. Maliwanag na si Kristo, pag sinabing si Kristo ang ginawang katuwiran sa atin, doon na tayo, bakit si Kristo ang ginawang katuwiran? Diyos siya. Ano sinabi sa Filipos tres? Basahin nga natin ang Filipos tres. Versikulo trese. Sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo, maging sa pagnanasa at sa paggawa, ayon, ayon sa kanyang mabuting kalooban. Sino po ang gumagawa pala sa atin? Diyos. O hindi lang pala si Kristo ang gumagawa sa atin. Pag sinabing Diyos, nasa atin ang Ama, nasa atin ang Anak. Hmm. Pero kung sinusunod mo yung kautusan, hindi ka nang aariin ganap dyan sa mga gawa ng kautusan na yan. Yan yung gawang walang kaganapan. Hmm. Yan yung sinasabi ni Apostol Santiago na ang pananampalataya na walang gawa, baog, patay sa kanyang sarili. Kaya ano bang pananampalataya yung walang gawa? Yung nagsasalita ka lang sumasampalataya? Hindi pananampalataya yun. Yung pananampalatayang walang gawa, ang, ang sinasampalatayanan mo, yung sinusunod, nakakasunod ka sa sampung utos. May ginawa ka ba ron? Hmm.
Filipos dos.
Iniibig mo ang Diyos, pero puot na puot ka naman sa kapatid mo. Bakit? Eh, hanggang walang kautusan, walang, walang dalaw eh. Biruin mo yan, hindi ka napupuot noon. Hindi, mahal na mahal mo kami, Elder. Oh. Thank you. Mahal na mahal mo kami, Elder. Oo, sa totoo lang. Hindi po ganun, Elder. Pag mahal mo kami, no? Kailangan marunong kayo magtali ng bali, sabi sa Ezekiel. Kinakailangan marunong kayo maghanap ng nawawala. Kinakailangan marunong kayo magpanumbalik. Marunong kayong gumamot ng mga may sakit.
Hindi pa kasi siguro kayo natuturuan ng ganyan eh.
Walang pinani pinapanigan.
No? Yan. Walang inaayunan, walang pinapanigan, walang pagpapaimbabaw. Puspos ng kaawaan! Hindi mo, si Lindy lang pala katapat ni Elder, oo. Oh. Yan po ang, ano eh, ang turo sa Iglesia ng Diyos eh, sa loob ng Jerusalem Church of God. Kaya tayo tinawag ng Jerusalem Church of God eh. Walang dungis, walang kulubot, o anumang gayong kapintasan. Yan ang hinahanap ko. Nako. Kaya sasabihin nyo, wag, wag kayong tingnan. Hindi totoo yun. Hindi namin tinitingnan talaga yung gawa ninyo. Pero hindi naman po pwedeng hindi namin kayo turuan. Baka ma-Ezekiel kami. Ano sinabi sa Ezekiel? Anak ng tao, ginawa kitang bantay sa sambahayan ni Israel. Kung ang matuwid ay nalilihis ng kanyang landas at siya hindi mo pinagsabihan, hmm,
Sisingilin ko sa iyo ang
ang kanyang kasamaan ay sisingilin ko sa iyong mga kamay. Ganyan po tayo sa loob ng iglesia. Kaya huwag po ninyong isipin na kami rito, akala mo kung sino kaming mayayabang dito. Talagang mayayabang kami rito dahil kay Kristo. Pero sa pagiging yabang sa ano, wala po kami iyayabang dito. Mga alipin lang kaming walang kabuluhan dito. Pero nagyayabang kami dahil kay Kristo. Eh si, si Apostol Pablo may sabi niyan eh, nagmamapuri nga kami kay Kristo. Eh, si Apostol Pablo nga, nagmamapuri pa eh. Puri pa yung sinasabi niya. Hindi kami yung yabang lang. Hmm. Mas mataas yung pagmamapuri kaysa sa yabang. No? Alam niyo, yung mga kayamanan, nauubos yan. Pero yung, kaya, yung kayabangan kay Kristo, yung pagmamapuri kay Kristo, hindi mauubos yan. Matututo ka pa nga eh. Hmm. Di ba? Sabi ni Apostol Pablo, datapwat ang aming pagmamapuri ay sa pamamagitan ni Kristo. Ngayon, patuloy po tayo doon sa sinasabi, no? Sa Mateo five disisiyete. Yung, yung sinasabi doon na inalis, no? seventeen, eighteen, kaya ang sino mang sumuway, hindi ako naparito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin. Yan. Wala naman po talaga sinira si Kristo eh. Pero may inaalis siya. <laughs> Oo, di ba? Wala pong sinisira si Kristong kautusan, pero meron siyang inaalis.
Hindi inaalis na hindi na mabasa. Ibig sabihin, inaalis yung wala nang silbi, wala nang epekto kahit sundin mo pa yun. Yung wala nang bisa. Yung wala nang, kumbaga sa ano, wala nang, wala nang kahit, parang pagkain na pag kinain mo, nabusog ka lang mo. Pero, wala kang sustansyang nakuha. Yan yung kautusan. Yan yung sampung utos na hindi ka na aariin ganap. Pinagtitibay po natin yan, no? Dagdagan pa po natin kung paano natin pinagtitibay ang kautusan. Pinagtitibay pa po natin yan, no? Dahil kasi bakit? Pinagtitibay po natin yan na ang kautusan ay walang aariing ganap dito, sapagkat ito'y pagkakilala ng kasalanan. Roma tres, versikulo twenty. Hmm, di ba? Sapagkat walang laman na aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan, sapagkat sa pamamagitan ng kautusan ay ang pagkakilala ng kasalanan. Yan. Ganyan po natin pinagtitibay ang kautusan. Pagkakilala na lang po ng kasalanan niya. Hindi mo ikaliligtas yan, hindi ka patatawarin yan, hindi ka malilinis yan. Si Kristo po ang malilinis. Yan po yung daang bago. Yan yung aral na bago ngayon. Hmm. Yung bagong aral. Nasa gawa po yan. Gawa niyo yun. Kaya nga, sabi ni Apostol Pablo, meron tayong pagpasok sa isang espiritu sa Ama. Ha? Isang espiritu, ha? Ang kautusan po sa espiritu. Sa espiritu. Hindi espiritu mismo yun. Pero ano sinabi ni Apostol Pablo? Sa Roma siyete. Roma siyete, fourteen. Ito po yung sa ano eh. Kaya nga, sapagkat nalalaman natin na ang kautusan sa Espiritu, totoo po yun, sa Espiritu. Ha? Pero ano sinabi ni Apostol Pablo? Ngunit ako'y sa laman na ipinagbili sa ilalim ng kasalanan. Oh, may nagawa ba yung kautusan? Sa laman? Hindi. Wala. Mahina. Kasi kung may nagawa ang kautusan, eh hindi nasusuguin ng anak. Hmm. Wala nga nagawa yung sampung utos eh. Kaya nga ang dinakila ni Kristo yung maliliit eh. Kasi walang gawa yun.
Bago ka magkasala nung araw, papatay ka muna. Bago ka magkasala ng pagpatay. Pero nung dumating si Kristo, nung sinugo, para lalong bumigat ang kaparusahan, no? Magsalita ka lang ng ulol ka, impyerno ka na.